Audio Jungle. Audio Jungle.
Kukuha ko na madami nito. Madami pa doon na.
Oo, nanay ko. Ano.
Masabi. Ay, ayun, parang kulang eh.
Ang dami, ano?
Yan o.
Inalis na. Ma, ito yung tinatawag na magic fruit. Ay, Ate Lea, ito malaki. Ito, oh. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi po. Di ba? Ang laki niya, no?
Nakakain daw kasi yun eh.
Ginagawa tong juice. Gamot yan, Ate Lea. Pwede na to. Ito malaki na to, pwede na. Ayan, din tanim din yan nila tatay.
Anong pagkuha?
Sabi ni Marvin, mahirap tanggalin yung mga nakasiksik na mga maliliit.
Kaka. Grabe yung papaya ito, oh.
Hindi, yung malaki.
Ayan, oh.
Yung sa, ano, ano.
Oo.
Ayan ang masarap, ah.
Gusto nga ni Rex, sabi, hingi mo nga ako gumawa niyan eh.
Kumakain. Di ba na yung pinapakulan yan, di ba?
Yung papaya.
Yung suka.
Yung ano?
Suka.
Ah, yung suka, yung Del Monte ginagamit ko.
Oo. Pinapakuluan muna.
Ah,
Eto na, anong pro ano to?
Wala.
yun, kuwan yan, kadyus. Kadyus yan, masarap yan na parang munggo din.
Pang ano yan, Nay?
Nilalaga.
Ah.
Nilalaga ka tapos haluan mo ng langka. Yun, masarap.
Et ano to, bunga to? Ito yung bunga, Nay?
Bulaklak yan, bulaklak pa lang.
Ah, kadyos ang tawag.
Namumulaklak pa lang yan. Oo. Yan.
Matitigas pa.
Kadyus, kadyus yan.
Hindi pa hinog.
Kadyos ang tawag
Matitigas pa.
Ay, hindi pa.
dito.
Kasi yung mga malalaki nung isang araw, kinuha ko
Eto gusto ko yung papaya.
Ah.
para panggamit namin.
Ayan, oh.
Hindi pa yata, mga ano pa.
Matigas pa po kayo.
Oo.
Eto na, may ano na to, may may-ari na to, bakanting lote.
May-ari niya. Mayroon yan.
Ay,
Na nasa phase 2 daw, nakatira sa phase 2.
matitigas pa.
Oh, naghahanap, di ba naghahanap ka ng bahay? Si anak ko nakabili doon.
Ayan oh.
Diretso doon.
Grabe yung ano ng papaya, hitik na hitik sa bunga.
Alam mo yung Hapon na may pool, may swimming pool dyan sa bahay niya.
Ang sipag niya guys. Ayan oh.
Yung dyan dito sa, malapit sa Rotunda. Tapos dito ang bahay
Alam niyo kung nakakita niyo, yung sa amin kalaki, kalaki pa ako.
Grabe ang hitik niya.
Talagang akala ko kukunin niya yun. Hindi naman silang bibili. At ang bibili kayo, halimbawa kayo, tsaka isang inyong anak, payag.
Mm. Mm.
Sabi ko, kung ako kayo, at ako lang may pera, kukunin ko talaga yun. Ang ganda-ganda po talaga.
Saan?
Sa kalapit ko.
Oh.
Ang ganda ng bahay.
Ayan oh.
Magkano naman ang benta nila?
12 nga po.
Ha?
12 million.
12 million house and lot?
Yun po na, oo, yun po naman eh.
Yung bagong bahay doon?
Oo, yung kalapit ko.
12.
Oh, pero, ay,
Ilang square meter?
ewan ko po, lalakad na lang, lilipat na lang. Kasi na po may gamit na lahat, may rep, may ano.
Ah, bakit hindi nagpatuloy yung may-ari?
Eh, kukunin na nga po.
Ayan oh, ang ganda.
Kaya ako parang, tuloy ako parang na-discourage na eh.
Tapos ito yung bayabas ni nanay. Ah.
Yung
Humingi ako kay nanay ng bayabas ito.
nagalit ka na hindi nagpatuloy.
Hindi naman po ako nagalit.
Tapos ito yung ano.
Siyempre, kaibigan ko yan.
Oo.
Hindi ko makayang galit.
Oo. Nanghinayang ka.
Nanghihinayang lang ako. At ang ganda.
Oo. Oo.
Amakan niyo puro ano, remote, gamit.
Ang ganda ng papaya na pagtanim nanay.
Halimbawa sa CR, tapos mapag...
Ayan, ang kapal din ng
Bakit ibinenta?
aloe vera.
Hindi po ibinebenta talaga, ibinebenta po talaga yung pinagawa yung bago.
Yung bayabas nanay.
Ah, ng may-ari.
Talaga po ibinebenta niya yun, lahat gumagawa sila ibinebenta.
Magkukuha.
Hindi kami yan eh.
O kung kasama.
Ay!
Mini-measure ko kung ilang kuan, ilang ang sukat ng piniga.
Mm.
Yun. Tapos yun ang kadami ng suka na
Grabe, ang dami.
Mm.
Ngayon ko lang
Kung
ilinalagay ko.
nakita.
ilang piga yung papaya.
Yung pinigaan ko, piniga ko, mini-measure ko kung ilan yan, ilang tasa yan.
Mm. Mm.
Ganyan din ang kadami ng vinegar.
Suka.
Oo, suka.
Sige, Nay.
Tapos, inaano mo, linuluto na yung kuan.
Naghanap ako talaga talaga ng pawis.
Suka, di ba, Nay?
Hindi, <clears throat> oo, yung suka at saka yung asukal, brown sugar.
Papakulaan lang. Asukal tsaka ano. Mm.
Mm.
Sige nga, Nay.
Tapos yung mga ano mo, maski hindi na kuan,
Ano yan ah?
Yung mga, oo, yung mga gulay,
hindi na lutuin yung
Anong puno yan?
carrots na.
panghalo, oh, carrots, ang ano.
Anong puno po yan?
Mahogany.
Mahogany yan.
Ah,
Pinaanuhan ka yan, pinabawasan ko kay Marvin. Yung pumapasok na dito sa amin, pinabawasan ko kay Marvin.
oo. O yan ay
Oo.
Di ba ni carrots lang naman yun, tsaka bell pepper, di ba?
may bunga.
Di ba, Nay?
Carrots, bell pepper, luya.
Tsaka yung, ano leaf ba yan?
Yung, pwede rin maglagay ka ng ampalaya, gano'n.
Bawang.
Bawang, sibuyas.
Si nanay naka-mahogany yata to. Mahogany kulay yan, Nay.
Mahogany.
Oo, kulay.
Aw, ito hindi kuan doon sa.
Sino nag-ano yan, Nay?
Kukunin mo. <laughs> Hindi kung <laughs> kasama natin si Bruha.
Ayan, oo.
<laughs> Sigurado yan.
Ayun, o, tingnan mo.
<laughs> Kukunin yan.
<laughs>
<laughs> Kaya ako hindi umaasa sa ganun ko.
May mga kaagaw ako sa gulay. Ayan, tignan nyo, pinagkangat-ngat nila yung gulay ko. Magaling, magaling. Dalawa sila, si Annyeong tsaka si Xiao. Ito guys, grapes ng dagat. Cute ng grapes ka na. Ang tawag dito ay lato-lato. Hindi ko sure ha, kung lato-lato. Halamang dagat yan guys. Hugasan natin. Binalian ko siya ng tubig na mainit. First time ko kasi gagawin ito. Dito ko siya ilalagay. Ayan, ito na yung laman dagat. Yung grapes ko. Diba? Grapes sa dagat. Hayaan mo na yan. Ito ang tinatawag na talilong. Masarap po to sa sardinas. <laughs> Ayan guys. Ayan o, talilong. Lagyan mo to ng sardinas. Ang sarap nito.
Pag nakita ko, hingi na lang ako ng sorry.
Ayan.
<laughs> Hindi ko na wala.
Sabi mo hindi pa nagde-decide.
Hindi nag-decide na eh.
Ay, sabi mo, hayaan mo lang.
Hindi sinabi na ni Randy.
This is the way I like the gulay. Yan o, talilong. Ang ganda ng talilong. Ang taba-taba o. Kasing taba ng kasama ko.
Ikaw?
<laughs> Kasing taba na. Pumayat na nga ako eh.
Pumayat ka na? Sa palagay mo?
Ay, kung ano ka.
Oo, magpapayat.
Uy, pag nandyan si ano, si Bruce ah.
Oh, hindi naman ako lahat papasok ah. Ibigay ko ito sa hindi napakabigat.
Alin?
Dito ano?
Ay, ito ng talong ko. Eh, ano ba na talong ko?
Ano ito?
Ay.
Eh, di pwede kong ilagay lang dito.
Ano yan, tay? Try mo yan, tay. Masarap yan sa sardinas.
Oo. Parang alugbate.
Yun!
Wala siyang dulas, tay.
Alok bati ba yan?
Ay, hindi.
Hindi yan madulas, tay.
Oo.
Pero masarap. Namatay na yung saging ni tatay.
Wala na ako eh.
Eh, kinuha na ni. May bunga na yan, di ba?
Oo.
Nakuha na nyo.
Eh, kinuha ko na lang pero hindi pa lubos na magulang.
Ah.
Hindi lubos na magulang.
Ayan, oh.
Halika na.
Teka lang.
Wala na tayo madadaanan dito. Kaya talaga, <laughs> takot na takot sila sa atin yung mga tao.
Hindi yan gulay, ah. Halaman yan. Ang ganda.
Hindi ka na yun. Hindi naman pala. Halaman pala, hindi naman gulo.
Yan, ang ganda, oh.
Tingnan mo yung sinigwelas ni Auring. Oh, wala pang bunga. Ang laki niya.
Hindi daw yan siniguelas.
Sinigwelas yan!
Ay, ah, sabi nga ni Nanay Au, hindi niya siniguelas yan.
Eh, maniwala ka. Pag sinigwelas yan, yung anong yan, ako.
Ayan, ang ganda.
Tanungin mo yung mga bata at alam na.
<laughs> Hindi daw.
<laughs> Loko, alam yan, loka rich yan eh.
Oh, ito na yung bunga niya, no. Ayan ang bunga ng saluyot.
Ay, madami na ni tatay. Di ba yung tatay, hindi pa natin sa bahay ni tatay, nilagyan hindi ko pa.
Ayan.
Ah, di ba ba alam ano?
<laughs>
Kagatin siguro niyang taong nagkuha ng dahon.
Dami na may bulaklak ng ano, oh.
Oo. <laughs>
Grabe, oh. Hitik na hitik yan.
Pwede yan magkuha kang maggawang suka.
Masarap yan ay sa bagoong.
Oo, bagoong.
Sa bagoong isda na masarap to.
Oo.
Wala pa eh. Ay, ito pa lang nasa taas.
Taas ano, ayan o, kunin mo. Ito, ito. Marami man, ano, kunin mo ito.
Marami nagbigay sa akin ng sili. Yan. Bigay lang po yan. Tapos dito ko yan ilalagay. Ito rin po, yung mga yan, bigay lang sa akin. Kaya gagawin ulit natin yan. Sausawan. Ibababad natin yan sa suka. Ayan. Ihiwa lang tayo. Yan guys. Ilalagay na natin yan. Sibuyas, bawang dito sa bote. Tsaka itong sili. Ayan. Ayan na guys, ang aking suka.
Let the beat go.